Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po.
Mga masters, okay lang po bang huwag nyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata twenty eighty-six, hanggang twenty ninety. Matapos marinig ang mga salitang ito, nahulog si Tian Linger sa isang malalim na pagmumuni-muni, dahil hindi niya akalain na gagawin niya ang dakilang layunin ng pamana ng pamilya. Sa kanyang opinyon, ang dahilan ng pamilya Tian ay maaaring mahulog sa mga kamay ng kanyang mga pinsan sa hinaharap. Kuya, ganyan ba talaga ang tingin ng lolo ko? Nagtatanong ng paraan ang espiritong anak. Kung ang kanyang panghabang buhay na pagsisikap ay ipapasa sa mga tagalabas, sa tingin mo ba siya ay magkakasundo? Tumawa si Aaron. Naisip ni Tian Linger na ito ay makatwiran, tumango at sinabi, Kuya, kung talagang iniisip ni Lolo, hindi ko siya pababayaan. Dahil may idea ka, isasama kita para may makilala ka. Sabi ni Aaron. Kuya, may ipakilala lang sana ako sa'yo, sa may gate mismo ng villa area. Sabi ni Tian Linger. Bata, mukhang hindi ka lang nag-aalala sa pagdating ng iyong kapatid, kundi para sa iba pang layunin. Tumawa si Aaron. Hindi kailangang mag-isip ng mabuti si Tian Linger sa harap ng Aaron, at wala siyang ideyang ito. Diretsyong sabi niya, Siyempre, pinakaimportante ang pag-aalaga sa kapatid ko. Sa taong ito, hindi mahalaga kung makita mo siya o hindi. I'll let him go. Dahil nandito ka, magkita tayo at hintayin mo ako. Bumalik si Aaron sa villa at muling binalaan ang lahat na anuman ang mangyari sa silid o kung ano ang nangyari, huwag istorbohin si Ivory. Entrance ng Yundingshan Villa area. Mukhang kinakabahan si Chen Yi. Dinala siya ni Tian Linger dito upang hayaan siyang makita ang Aaron, na dahilan upang hindi makontrol ni Chen Yi ang kanyang panloob na tensyon. Pagkatapos ng lahat, ang Aaron ang unang tao sa Cloud City ngayon. Hindi maiiwasan na makonsensya si Chen Yi kapag nakatagpo ng ganoong kalaking tao. Ang pamilya ni Chen sa Yuncheng ay halos hindi kilala ng mga frontline na pamilya, at si Chen Yi mismo ang nakakaalam nito.
Para sa mga tunay na bigwig sa Yuncheng, ang pamilya ni Chen ay walang kabuluhan, at ni isa ay walang nagseseryoso sa pamilya ni Chen. Ngayon, gayunpaman, nakatagpo siya ng isang malaking tao sa antas ng Aaron. Noong nakaraan, hindi ito maiisip. Sa pagtingin kay Aaron at Tian Linger mula sa malayo, biglang nakaramdam ng kawalan si Chen Yi at patuloy na hinihimas ang kanyang mga kamay upang maibsan ang kanyang tensyon. Kuya, siya si Chen Yi. Kung wala siya, natatakot ako na hindi pa malalaman ang katotohanan ng chismis ng kapatid ko. Ipinakilala ni Tian Linger ang Aaron. Nilunok ni Chen Yi ang kanyang laway, at talagang tuyo na tuyo ang kanyang lalamunan. Han, Kuya Han, sigaw ni Chen Yi na nakayuko. Ni hindi siya nang ahas na tingnan ang Aaron. Habang papunta rito, sinabi ni Tian Linger kay Han Sanchen ang tungkol sa buong proseso ng paglutas ng kaso. Napakalinaw ni Han Sanchen tungkol sa ginawa ni Chen Yi kay Su Yihan. Ang pamamaraang ito ay medyo mabuti, hindi lamang hayaan si Su Yihan na magsabi ng totoo, ngunit hayaan din si Su Yihan na makaramdam ng tunay na kawalan ng pag-asa. Ngunit ito rin ang kahihiyan ni Su Yihan. Kung hindi niya laging gustong magpakasal sa isang mayamang pamilya, paano siya mahuhulog sa magiliw na bitag ni Chen Yi? Huwag kang masyadong kabahan. Hindi ako lalaking kumakain ng tigre. Sabi ni Aaron kay Chen Yi. Tigre. Naglakas loob pa nga si Chen Yi na hawakan ang puwitan ng tigre, ngunit ang Aaron ay mas makapangyarihan kaysa tigre sa isip ni Chen Yi, at matatawag itong isang dakilang hayop. Pagkatapos ng lahat, ang isang malaking tao sa kanyang antas ay maaaring baligtarin ang Cloud City sa isang salita lamang. Kuya Han, I've never seen such big man as you. I'm sorry for your gaffe, sabi ni Chen Yi. Ang direct ni Chen Yi ay hinayaan si Aaron na tumawa at umiyak. Ang taong ito ay tila talagang kinakabahan sa kawalan, kahit na hindi alam kung paano magsalita. Tinitigan ni Tian Linger si Chen Yi. Napakagaling niyang humarap sa lahat ng uri ng okasyon. Paano niya makikilala si Aaron, pero hindi man lang siya makapagsal. Makapagsalita, Chen Yi, tingnan mo ang iyong pangako. Paano mo magagawa ang magagandang bagay sa hinaharap? Ang araw na espiritong anak ay hinahamak ang sinasabi. Nang marinig ito, mas ibinaon ni Chen Yi ang kanyang ulo. Nakita ito ni Aaron at sinabing, sa kasong ito, magkita tayo sa ibang araw. Sa ibang araw, alam ni Chen Yi na napakahirap na makilala si Aaron. Kung palalampasan niya ang pagkakataong ito, hindi na siya magkakaroon ng isa pang pagkakataon sa kanyang buhay. Naglakas loob at tumangala, sinabi ni Chen Yi, Kuya Han, okay lang ako. Bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. Kung ganoon, samahan mo akong pumunta sa mahinang bahay ng tubig. Sabi ni Aaron. Chen Yi ran papunta sa kanyang sasakyan at binuksan ang pinto para sa Aaron. Pagkaraang makasakay ng ilang tao sa bus, tumungo sila sa mahinang water property.
Ngayon ang mahinang pag-aari ng tubig ay ganap ng pinangangasiwaan ni Tang Long. Mula nang maupo sa posisyon ni Zhongliang, nagbago si Tang Long mula sa isang tungkuling hindi kasama ng lahat ng kumpanya tungo sa isang mainit na tungkulin. Siya ay nambobola ng hindi mabilang na mga tao, at maraming tao ang gustong imbitahan si Tang Long sa hapunan. Gayunpaman, hindi lumawak si Tang Long dahil dito. Alam na alam niya kung sino ang nagbigay sa kanya ng posisyon ngayon, at alam din niyang hindi siya matatag sa posisyong ito. Kapag may nagawa siyang mali, Aaron lang ang kailangan niya para sabihing mawawalan siya ng posisyon. Kaya't bago gumawa ng anuman, isasaalang-alang ni Tang Long ang mga kahihinatnan ng malinaw, at hindi kailanman mangangahas na gumawa ng anumang gulo. Minsan ay kinasusuklaman ni Tang Long ang Aaron para sa kanyang kasal kay Ivory, at kahit na nagkaroon ng problema sa Aaron ng ilang beses. Ngunit ngayon, nakilala na ni Tang Long ang agwat sa pagitan ng Aaron at Aaron. Hindi lamang niya inilagay ang mga puot na iyon sa likod niya, ngunit malaki rin ang pasasalamat niya para sa Aaron, dahil kung hindi dahil sa Aaron, paano siya magkakaroon ang tanawin ngayon? Inaayos ko ang mga papel sa opisina nang biglang bumukas ang pinto. Pumasok ang isang magandang sekretarya at sinabi kay Tang Long, Mister Tang, may gustong makakita sa iyo. Napakaraming tao ang gustong makita ako. Pakawalan mo siya. Walang oras na ang ulo ng dragon ni Tang ay hindi rin nagangat ng sasabihing, Tang Long, marami kang heirs. Isang pamilyar na boses ang nagmula sa pintuan ng opisina, at si Don Longtan ay natense ang kanyang mga kalamnan sa oras. Nang siya ay tumangala at nakita na ang lalaki ay Aaron, ang kanyang isip ay blanko at siya ay tumayo ng hindi namamalayan, Mister Han, ako ay hindi hindi ko alam na nandito ka. Pasensya na, mabilis na sabi ni Tang Long. Natawa si Aaron at sinabing, hindi ka ba makakapunta at makita ang prestihiyo ng general manager na si Tang? Nataranta si Tang Long. Wala siyang anumang prestihiyo, ngunit napakaraming tao ang gustong pasayahin siya. Upang maiwasang maliga, hindi makikita ni Tang Long ang mga taong iyon. Kung alam niyang darating ang Aaron, how dare Tang Long have such attitude? Naghihintay na sana siya sa pinto, Mister Han, akala ko. Bago matapos magsalita si Tang Long, iwinagayway ni Aaron ang kanyang kamay at sumabad, alam ko kung ano ang gusto mong sabihin, at wala akong pakialam, ito. Hindi na kailangang ipaliwanag. Nabuhayan ng loob si Tang Long at sinabi sa kanyang sekretarya, lumabas ka muna at isara ang pinto. Dahil dumating na ang Aaron, tiyak na may mag-uutos sa kanya, at ang mga bagay na ito ay hindi basta-basta maaaring. Sa oras na ito, napakasela ng mentalidad ni Chen Yi. Akala niya ay medyo nakakahiya ang kanyang kinakabahang gaff, ngunit ngayon ay tila wala na talaga ang kanyang performance sa harap ng Han Aaron ngayon.
Si Tang Long ay isa na ngayong kilalang tao sa Yuncheng. Gusto niyang makipagkaibigan sa hindi mabilang na mga first line na pamilya, ngunit ang kanyang pagganap sa harap ng Aaron ay hindi kalmado gaya ng sa kanya. Kinakabahan din siya para makapagsalita ng malinaw. Kung iisipin mo, wala lang ang performance mo. Sa sandaling ito, hindi mapigilan ni Chen Yi na humanga kay Aaron. Kapag naabot niya ang posisyong ito, maipapakita niya ang kanyang mukha ng casual, na maaaring magpatagal kay Tang ng sobrang kaba na hindi niya alam kung kailan niya maaabot ang ganitong taas. Mister Han, ano ang maipaglilingkod ko sa iyo? Nagkukusa si Tang Long na tanungin ang Aaron. Walang espesyal na dapat ipaliwanag si Han Sanchen, ngunit pumunta lang siya sa mahinang water real estate para tingnan. Kung tutuusin, kabilang ito sa industriya niya. Bagamat wala siyang pakialam sa mga bagay na ito ngayon, ayaw niyang makita ang gulo ni Tang Long kapag ibinigay niya ito kay Tang Long. Higit pa rito, ang mahinang water real estate ay lumitaw dahil kay Ivory. Maaaring balewalain ito ng ibang mga industriya, kahit na Aaron ng Fengchen Company sa Yanjing, ngunit hindi ito magagawa ng mahinang water real estate. Tang Long, marami kang ginagawa ngayon, hindi ka ba nagtanong Aaron? Si Tang Long ay may malinis na budi sa bagay na ito, at siya ay nakipaglaban sa mahabang panahon, dahil ngayon ay ganap na siyang kwalipikadong gamitin ang kanyang kapangyarihan at posisyon para kumita ng pera. Hindi maliit na swerte para sa mga gustong magpasaya sa kanya ang magbigay ng mga regalo. Ngunit hindi nang ahas si Tang Long na kunin ang alinman sa mga ito, dahil mas alam niya kaysa sino man kung paano nagmula ang kanyang posisyon at kung paano madaling mawala sa kanya. Mister Han, wala akong ginawang sorry para sa iyo, at hindi ko inabuso ang kapangyarihan ko para kumita ng pera para sa sarili ko, na masisiguro ko sa buhay ko. Sabi ni Tang Long. Tumango si Han Sanchen. Ayon sa pagkakaintindi niya kay Tang Long, ginagawa ng lalaking ito ang lahat para sa pera, ngunit si Tang Long ay napakatalino. Alam niya kung ano ang pera na maaaring kunin at kung ano ang pera na hindi maaaring kunin. At ngayon para sa kanya, ang pera ay isang bagay na maaaring makuha ng kamay. Basta dahil maaari niyang hawakan ang kanyang kasalukuyang posisyon, natural na magkakaroon siya ng maraming pera sa hinaharap. Ang kanyang pangalan ay Chen Yi. Kilalanin natin siya, sabi ni Aaron. Hello, ang pangalan ko ay Tang Long. Nagkusa si Tang Long na lumapit kay Chen Yi. Dahil personal siyang ipinakilala ni Aaron, hindi siya nang ahas na pabayaan siya. Si Chen Yi ay flattered. Sa lakas ng pamilyang Chen, si Tang Long ay hindi kwalipikado. Ngayon si Tang Long ang nagkukusa para batiin siya. Hello, Mister Tang. Yumuko si Chen Yi at gumawa ng magalang na kilos. Para sa pag-unlad ng Cloud City, magtutulungan kayo sa hinaharap, ngunit may isang bagay na gusto kong ipaalala sa inyo.
Ang maibibigay ko sa inyo ay natural na mababawi. Bago gumawa ng anuman, pag-isipang mabuti ang aking mga salita. Sabi ni Aaron. Don't worry, Mister Han. I will take this as my motto and always remember it. Sabi ni Tanglong. Sa ilang araw, may babalik. Ang posisyon niya sa isip ko ay mas mataas kaysa sa iyo, ngunit hindi ko ipagkakait sa iyo ang iyong posisyon. Wala siyang tunay na kapangyarihan pagdating sa Yuncheng, ngunit hanggat ito ay sa kanya desisyon, kailangan mong ipatupad ito ayon sa kanyang desisyon. Nagpatuloy si Han. Bilang karagdagan kay Moyang, ang pinakatapat na mga tao sa paligid ng Aaron sa loob ng maraming taon, mayroon ding isang kailangang-kailangan na figure, iyon ay si Tang Zhang. Ang katapatan ni Tang Zhang sa Aaron ay hindi nagbago, maging sa Binsian o sa World Universe. Mister Aaron, Mister Aaron, isinulat ko ito. Tumango si Tang Long at sinabing, bagamat walang tunay na kapangyarihan, napakalinaw ni Tang Long na ang pagkakakilanlan ng taong ito ay talagang mas mataas kaysa sa kanya, ngunit hindi ito isang bagay na pinanggahasan ni Tang Long na alalahanin. Ang pangalan niya ay Tang Zhang. Pareho siya ng apelyido mo. Miyembro din siya ng sarili niyang pamilya. Sa hinaharap, Yuncheng ang lugar kung saan siya maglalaan ng mga matatanda. Sabi ni Aaron. Nang marinig ito, napagtanto ni Tang Long na ang relasyon sa pagitan ni Tang Zhang at Aaron ay hindi karaniwan. Kung hindi, paano makakahanap si Aaron ng isang lugar para sa kanya na matustusan ang mga matatanda? Nang dumating si Tang Zhang sa Yuncheng, dapat siya ang kanyang bisita. Matapos ipaliwanag ang mga bagay na ito, umalis sina Aaron at Tian Linger sa mahinang water property. Sa labas pa lang ng pinto ng kumpanya, tumingin si Tian Linger kay Aaron. Hindi comfortable si Aaron sa hitsura nito at sinabing, ano ang tinitingnan mo sa akin? Kuya, napakalakas mo. Isang salita lang ang makakapagpabago sa buhay ni Chen Yi. Ang pamilyang Chen ay dating isang hamak na pamilya sa Yuncheng, ngunit pagkatapos ng araw na ito, ang pamilyang Chen ay angkan sa Yuncheng. Nakangiting sabi ni Tian Linger. Hindi nararapat na sabihin sa akin ito ni Miss Tian. Hindi ba ito ay isang pangungusap na bagay para sa iyo? Tumawa si Aaron. Nagpout si Tian Linger at sinabing, paano maikukumpara ang pamilya ni Tian sa iyo? Mula nang maging mas makapangyarihan ka, kahit si Lolo ay nagsabi na ang pamilya ni Tian ay hindi maikukumpara sa iyo. Matagal ko nang hindi nakikita ang apprentice ko. Tara at tingnan natin ang bahay mo. Sabi ni Aaron. Tian Linger tagay at tagay. Noong nakaraan, ang pinakahihintay niya ay ang Aaron na pupunta sa bahay ni Tian. Bagamat walang ideya si Tian Linger tungkol sa Aaron ngayon, napakasaya pa rin niya na maaaring pumunta ang Aaron. Lumitaw ang Aaron sa Yuncheng, at ang balita ng kanyang pagbabalik sa lalong madaling panahon ay kumalat sa mga pangunahing pamilya sa Yuncheng. Inutusan kaagad ng mga pamilyang iyon ang kanilang mga anak na huwag ng gulo sa panahong ito.
Kung hindi mahawakan ang ulo ni Aaron, ito ang magiging resulta ng sakuna. Kung tutuusin, natutunan na nila ang aral na ito noon pa, walang naglalakas loob na maliitin ang mga ganoong bagay. Lugar ng Villa ng Chanjia. Ngayon, ang katayuan ng Chanjia ay hindi na kasing ganda ng dati, at mas kaunti ang mga bisita sa bahay ni Chan Changsheng. Gayunpaman, ginagawa nitong mas maluwag at malaya si Chan Changsheng mula sa pakikipagtalik. Mas malayang ma-enjoy ni Chan Changsheng ang buhay, tatay, parang dinala ni Linger ang Aaron sa bahay namin. Matapos matanggap ang balita, si Tian Hongwei ay dumating sa study ni Chan Changsheng sa unang pagkakataon. Natigilan si Tian Changsheng. Walang sabi-sabi, mabilis siyang naglakad papunta sa pintuan ng villa upang salubungin si Aaron. Ilang minuto, lumitaw si Tian Linger hawak ang kamay ni Aaron. Nang ngumiti ang matandang mukha ni Chan Changsheng, ito ay puno ng kulubot, tatlong libo. Kailan ka pa bumalik ang araw na maunlad na mainit na pagbati na paraan? Bumantong hininga si Aaron at sinabi kay Tian Linger sa tabi niya, Linger, ang paraan ng mundo ay hindi pareho ngayon. Ni hindi ko kayang igalang ang aking guro. Tumango si Tian Linger at sinabing, Kuya, gusto mo bang parusahan ko siya para sa iyo? I think it's the best to pluck the balbas. Tian Changsheng subconsciously protects her balbas. Masyadong malakas ang siko ng batang babae, maging ang kanyang lolo ay nasa hukay.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!